Parang kami niya. Ayan si sir, lalaki ang tiyan, tapos nasabi sa kanya na manggamot, binabara. Ay, titingnan natin. Pikit na. Ang tingin ko naman ay kulam na. Parang wala, pero parang kinukulam yung nangyayari kay sir. Nagtatago kasi mga yan. Pikit na, sir. Sa kaparan Diyos, wala pagtago. So, gumabala kayo sa pasok. Apoy. Hindi kayo napapasukan, sir. Gigilitan ko na lang to, ha?
Opo.
Okay na, sir. Inom kayong tubig. Pakiramdamin niyo sarili niyo kung gumaan-gaan, sir. Kayo makapagsabi na. Gumaan ho, hindi. Pag hindi, ay magkonsulta din sa doktor.
Medyo Gumaan ho.
Hindi naman namamanas, ano?
Na medyo namamanas na.
Medyo namamanas na, gawa nagkakatubig na dyan.
Opo,
Pag hindi nag-okay, hindi lumiit ang tiyan, hindi gumaan ang pakiramdam, magpa-check na rin ng nagpa-blood chem. Nagpa-blood chem na ka?
Naka-schedule na po.
Ayun, magpa-check up na rin. Baka mamaya nasabay lang yung kulam na. Okay na. Mamanas na nga. Sir, kaya nararamdaman niya ho?
Yung balakang ko po masakit may kalalabas ko lang din ng ospital.
Parang kamay niya.
Ah, na.
Kidlat. Tanggal natin ginawa dito, bilis. Gigilitan ko lahat, gising din si sir. Hindi ko na pinipilit pumasok pag ganyan. Kawawa pasyente. Okay na sir, inom kayo tubig. Minsan pasok yun, tapos gising din yung pasyente. Nasasaktan din yung pasyente, kaya hindi ko na pinipilit. Inom kayo tubig, sir. Bumulaklak na sumulong ang dragon fruit ko. Oo. Bata. Wala, bili ng bili. Kahit di ko alam. Ano nararamdaman niya, ate?
Hindi po naalis yung sakit ko ganito.
Nawala ho.
Wala.
Bay, maninipa na ah.
Pag mga pangontra lang, iso, meron din doon. Para hindi kayo mabaltan.
Ay! Aray ko, aray ko, aray ko, puta, aray ko.
Ba?
Aray ko, nanay.
Kidlat.
Ay, ko, nanay ko, nanay ko, nanay ko, hindi kita kaya, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Ha?
Ay, ko, aray ko, aray ko.
Kasama nyo, are. Kasama nyo.
Ay.
Makulam din ho.
Ay, aray ko.
Makukulam yan, ha? Tanggalin mo ginawa mo dito, dali. Gamitin mo ito, alisin mo ginawa mo. Patay kayo. Oh, buong katawan, dali, tanggalin mo na yan. Mainit. Hot pala ako eh, ano? Extra hot. Sa'yo. Tanggalin mo na dyan, dali. Extra hot lang eh. Wala na. O, isip ko na ngayon. Tanggalin mo na dyan, dali.
Aray ko, inay ko! Inay ko!
Wala. Inay mo.
Inay ko po, Diyos ko po! Inay ko! Inay!
Siya, pasok yung inay na rin, pasok.
Inay ko! Inay!
Magtulong-tulong kayo dyan, dali.
Inay! Inay! Inay!
Dalawang kamay gamitin mo. Ba't mo ba kinulay man? Inggit o galit?
Aray ko, inay ko!
Putol yata ang kamay. Isa, isip tropa.
Aray ko, inay ko! Inay ko po!
Bilisan mo, magtanggal ka dyan, ayusin mo. Mais ka ng, ano, upo.
Ay! Ay!
Para hindi mahirapan katawan na rin.
Ay ko, inay!
Oh, magtanggal ka dyan, dali.
Aray ko! Inay ko, inay ko, inay ko!
Asan ka inay mo?
Aray ko, Diyos ko!
Ah.
Inay ko!
Tawagin natin.
Ay! Aray ko!
Ito nanay naman kukulam na ito, pasok.
Ay! Inay! Aray ko, aray ko, ayoko na! Ayoko na!
Dalawang kamay gamitin, dali.
Inay ko na!
Dalawang kamay gamitin.
Aray ko!
Ba't nyo ba kinukulam pamilyang to? Ha? Pag di ka sumagot, masasaktan ka uli.
Ay!
May extra hot ka uli.
Ay!
Bilis!
Ay! Ay!
Mainit daw eh.
Ay!
Pinainit ko pa yung lupas ay.
Ay! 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 Ay ko, inay ko!
Bilis! Bilis!
Ay!
Yun, yung kanina naglulupas sa inyo yun.
Ay, hindi ko.
Ano, sinusunog ko pare mamaya, Georgie.
Ay ko. Ay, hindi ko.
Dito, dali. Dito, dali.
Inay ko.
Ano, magsasama na kayo ng inay mo? Ha, dadalhin ko kayo sa impyerno. Bilis. Para ako may pang-upload. Tagal-tagal ko hindi nag-upload. Natamad ako mag-ano eh, mag-video na mag-video. Ano, panlaki.
Ay, ko, ay ko.
Tapusin na kita ha. Ngayon ka lang gagamitin uli, are. Ate, balik. Gising ate. Sarap ng tulog mo ah. Tawa ka pa ng tawa. Alam mo natawa kanina? Hindi. Hindi, hindi nga ano. Hindi niya alam. Yung isa kasi umara yung tinamaan. Yung isa naman tinawanan yung kiniliti namin. Kaya natawang naiyak.
Ano, masarap mo?
Ano, kumusta pakiramdam mo ate?
Tingnan mo nga kung may
Baka ikay makapanadyak pa din diyan. Parang si sir. Huwag naman.
Wala na.
Wala na talaga sir, ano?
Ano naman ang ayos?
Ikaw ate?
Luma, ikaw, ikaw.
Naman?
Ano na ako?
Ay magsalita nung gumawa sa iyo ay wala nang ginawa kundi maglupasay at masaktan.
Tabi ko, tabi.
No, okay.